Happy Saturday mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. For today's video, samahan niyo ako na ayusin na naman ang ayos dito sa bahay. Paano naguguluhan na naman ako at nasisikipan? Inalis ko na nga lahat ng nakasampay dito sa may sampayan dahil aalisin ko na nga itong sampayan. Dito ko nga sinasampay yung mga uniform ng mga anak ko pati nga yung mga basa naming damit pagkatag-ulan. Kahapon ko nga pala ito ginawa pero hindi nga rin natapos dahil naggrocery nga ako kahapon. So eto, nagwalis na nga ako dito para nga maalis na rin yung mga alikabok sa sahig. Bali dito ko nga sana isasampay yung mga uniform kaso nga lang sabi ko parang ang gulo pa rin talagang tignan. Kaya ayan, inalis ko ulit at plano ko nga ipasok na lang dito sa may kwarto. Tapos yung mga Durabox ko nga eh dito ko na nga lang ilalagay para nga hindi masyadong kita sa may sala. Ang dami rin kasi talaga nakalagay na abubot dito sa may ibabaw kaya ayan medyo magulungan tignan. Anyway, inalis ko na nga rin lahat ng nakalagay dito sa may sala at nagsimula na nga rin ako magwalis dito. Iba na nga yung damit ko dito dahil yung video na to eh kanina nga lang. At alam nyo naman pag Sabado eh general cleaning talaga tayo. Pagkatapos ko nga magwalis ay nagsimula na nga rin ako magmap para talagang maalis lahat ng alikabok dito sa may sahig. Habang inaantay ko nga na matuyo yung sahig, pinunasan ko na nga rin itong T V, yung home theater, pati na nga rin yung iba pang mga nakalagay dito. Sobrang saya ko nga kasi kahit papano ay medyo na-achieve na nga natin ang Team Puti at Team Kahoy dito sa may sala. Anyway, kahapon nga rin pala tong video na to at isisingit ko na nga dito. Dapat nga bubuksan ko to after pa ng Halloween pero dahil sobrang excited ko na kaya eto inopen ko na nga kagad kagabi. Medyo malaki pala yung napili ko na eight centimeters na Christmas ball. Akala ko maliit lang yun. Yung isa nga ay na-open kaya eto kumalat nga siya dito sa loob ng box pero okay lang dahil wala namang nasira. Hindi ko na nga pala siya binalik dun sa may lagayan at nilagay ko na nga lang siya dito sa may plastic. Bali nung matuyo nga yung sahig kanina ay inayos ko naman itong mga Christmas ornaments. Hindi pa kasi nakaayos yung mga tali nito kaya nilagyan ko na nga rin sila ng mga panali para malagay na nga rin to mamaya sa may Christmas tree. Inuna ko nga lang munang ilagay itong Christmas lights dahil sa mga napapanood ko nga ay etong inuuna nila. At dahil medyo marami nga itong Christmas ornaments kaya naman ang ginawa ko yung maliliit nga ay nilagay ko sa pinakagitna. Tapos yung malalaki naman ay dito nga sa pinakadulo.
Anyway, dito nyo nga to pwedeng orderin sa Christmas Discount Store. Lahat nga ng binibenta nilang pang Christmas decor eh napakagaganda. At kung gusto nyo nga rin ito ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. So here's the new look sa aming munting sala at medyo lumuwag na nga siyang tignan. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!